July 16, 2024. Ang bilis talaga kumalat ng chismis sa social media tungkol sa comment ni Priscilla Meirelles sa IG post ni John Estrada. Ito na nga, nagpost si John ng litrato niya sa Boracay na sinabing, "Awesome place," sa Henann Garden, Boracay. May isang netizen pa talagang nagtanong kung sino kasama niya sa Henann Garden, Boracay. Si Lena ba o si Marites? Tapos, ang sagot ni Priscilla, si Lily Hallman daw na may kasamang komento, "Looking very divorced." Pero ngayon, wali na ang comment na iyon at hindi na rin makakapag-comment si Priscilla sa post ni Mr. Estrada. Pero wait, meron pa. Kinabukasan, naglabas ng opisyal na statement si John tungkol sa Boracay post niya. Pero hindi man lang umabot ng isang oras, nagpost agad ang asawa niyang si Priscilla sa kanyang IG na nagulat daw siya sa mga sinasabi ni John Estrada. Grabe, ang bilis mag-react ni Priscilla. Parang kahit dapat maghintay muna ng konti, hindi talaga mapigilan ang pagpapahayag ng kanyang saloobin.
I am deeply shocked and disheartened by Mr. Estrada's recent public statement. To clarify, there was never any mutual agreement regarding our separation. We were married when I left the Philippines and we remain married as of this time. While there is indeed more to this story, it is not the appropriate time to delve into those details, regardless of what those may be. However, it won't change the course of faith. I appreciate your constant support, kindness and love during this difficult time. I trust that in due course, all will be resolved appropriately. Thank you for your understanding.